Celebrity Shorts.
Mga kaibigang mahilig mag-name drop ang dahilan kung bakit inatake ni Solange si Jay-Z. Ito pala ang misteryosong dahilan kung bakit inatake ni Solange sa isang elevator ang kanyang brother-in-law na si Jay-Z. Isang grupo ng mga kaibigan ni Solange na nag-gate-crash sa star-studded Met Gala ang may kasalanan di umano sa mga pangyayari. Ginamit daw kasi nila ang pangalan ni Jay-Z para makapasok sa event. Nang nalaman ito ni Jay-Z mula sa bodyguard ni Beyonce, hindi natuwa ang rapper na sinabihan di umano ang kapatid ng kanyang asawa. Nang pinaalis si Solange mula sa event, nagdesisyon si Jay-Z na magpuntang mag-isa sa after-party ni Rihanna at doon sila nagkagulo na nauwi sa video na ito. Pagkatapos ng away na tinatawag na elevator gate, ay tinanggal ni Solange ang lahat ng litrato ni Beyonce sa kanyang Instagram. Pero mukha namang nagkaayusan na sina Solange at Jay-Z na nakitang nagsha-shopping sa high-end na New York jewelry store, Mister Flawless.